Eto, sa usaping legal natin ngayong araw, sumalang na si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang initial appearance sa International Criminal Court o ICC kahapon, March 15, para sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay ng war on drugs ng kanyang administrasyon. Ito ay matapos na arestuhin ang dating Pangulo nitong Martes, March 11 sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA mula sa kanyang biyahe sa Hong Kong. Itinakda ang confirmation of charges hearing ng dating Pangulo sa September 23 ng kasalukuyang taon. Kaya naman sa ating tanong sa bayan ngayong Sabado, March 15, 2025, ano ang reaksyon mo sa pagkakahuli kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kasong Crimes Against Humanity? Ano ang reaksyon mo sa pagkakahuli kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kasong Crimes Against Humanity? Mag-text na inyong opinion sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Ano, ang dami hong nag-message ho sa atin sa ating tanong sa bayan ngayong March 15, 2025. Ano ang reaksyon mo sa pagkakahuli kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa kasong Crimes Against Humanity? Magbasa lamang ho tayo ng ilang mga mensahe ho natin, ha. From cellphone number ending in 5011 from Bohol. Ayan ho. Happy viewing ho. Happy listening sa ating mga kababayan ho sa Bohol. From Bohol, listeners, deserve lang sa kanya ang yabang niyang magsalita dito sa PH pero doon sa ibang bansa parang sisiyo na nababasa. Ayan ho. Happy listening ho sa atin mga kababayan sa Bohol. Ito from cellphone number ending in 0844. Good AM po, idol ko rin po ang Pangulong Duterte. Kaso nagkasala siya, kaya siya lilitisin. Huwag na manggulo at lalo tayong paatras. Baka pwedeng antayin ang paglilitis. Mga vlogger, dapat kayo ang matokhang dahil puro kayo fake news. From Chris. From Chris. Ayan ho. Happy listening ho sa inyo. Ito from cellphone number ending in 5387. I am a Filipino. We are Filipinos definitely. We do not want that our ex-president be submitted to all this compromising, embarrassing situation. Ayaw sana natin ito. But if this has become a practical, realistic reality that we have to face, assuming na legal and appropriately in order ang lahat ng procedure na dapat inobserve at ma-observe, then let us allow the ICC to go on, proceed with its processes and find out the truth and arrive at fair and just and humane kind of justice. From Ibrahim Al-Safi bin Uson. Ayan ho. Ang dami pa ho nga <laughs> nagko-comment sa ating Sa ating Facebook ho, no? Radyo Pilipinas Facebook page from Win Mario. No, hindi na tayo kasapi sa ICC noong 2019 pa. Bukod doon, may korte sa Pilipinas at bakit taga-ibang bansa huhuli sa pinaghinalaan pala na kriminal. So magiging useless ang korte natin, lalo ang Supreme Court, kung hahayaan nating manghimasok ang ICC sa legal problem sa Pilipinas. At syempre, tuloy-tuloy lamang ho inyong mga messages ha. At kahit ho tayo ay tapos na ho yung ating programa, naka-upload naman ho ating mga video sa ating Facebook, Attorney Danny Galang Facebook page at sa Radyo Pilipinas Facebook page. Maaari po kayong mag-comment pa rin ha, ng inyong mga saloobin ho tungkol ho dyan. From Renny Balasi naman, umiiral pa naman ang judiciary ng Pinas, bakit kailangan pa ibang bansa? From Mitch Esguerra, yes, dapat lang na managot siya. And from Rhea Makilan, hindi dahil di tama ang pag-aresto, walang arrest warrant pero nakadetain kahit abogado bawal lumapit.